Handa na si Barbie Forteza at David Licauco, Julie Anne San Jose at Rayver Cruz, Bianca Umali at Ruru Madrid para sa Sparkle Goes to Canada. Nasa Canada na sina Barbie Forteza at David Licauco, Julie Anne San Jose at Rayver Cruz, Bianca Umali at Ruru Madrid para sa kanilang matagal nang hinihintay na mga pagtatanghal para sa Sparkle Goes to Canada. Ibahagi ng Sparkle sa kanilang social media ang ilang bahagi ng paghahanda ng grupo para sa isang gabi ng pag-ibig, saya, at walang hintong aliwan sa Canada. Ang Sparkle Goes to Canada ay gaganapin sa ika-5 ng Abril sa Southview Alliance Church sa Calgary at sa ika-7 ng Abril sa Toronto Pavilion sa Toronto. Kaugnay, Sparkle Goes to Canada Tour MediaCon. Kilig na pagtatanghal. Bago pa magsimula ang kanilang media conference, naghatid na ng kilig ang mga love team na Ruca ni Ruru Madrid at Bianca Umali, Barda ni Barbie Forteza at David Licauco, at Juliever ni Julie Anne San Jose at Rayver Cruz sa kanilang mga song numbers. Si Rain Matienzo. Ang host ng MediaCon ay si Rain Matienzo, isa ring bituin ng Sparkle. Julie at Rayver. Sobrang excited na sina Julie Anne San Jose at Rayver Cruz na mag-perform para sa global na mga Pinoy sa Canada sa kanilang nalalapit na tour. Espesyal na pag-shake hands. Ipinakita pa ng Juliever ang kanilang espesyal na pag-shake hands, isang bagay na ginagawa nila tuwing bago sila umakyat sa entablado para mag-perform. Bianca at Ruru. Nasasabik rin daw sina Bianca Umali at Ruru Madrid na mag-perform para sa mga global na mga Pinoy sa Canada. Unang pagkakataon. Sabi ni Ruru Madrid, unang beses nilang makakapunta ni Bianca Umali sa Canada at ayon sa kanilang dalawa, magandang oportunidad ito para makapagpahinga mula sa kanilang mga tapings at makapagbonding. Barbie at David. Pasasalamat rin ang ipinaabot nina Barbie Forteza at David Licauco na maging bahagi ng Sparkle Goes to Canada Tour dahil makakapagpasaya sila ng mga global na mga Pinoy sa Canada. Iba't ibang pagtatanghal. Sinabi rin ni Barbie Forteza ang iba't ibang performances na dapat abangan ng mga kapuso sa Canada katulad ng all-girl number nila nina Julie Anne San Jose at Bianca Umali, isang all-boys na performance at maraming group performance. Si MR Johnny, MRM Manahan. Nandoon din ang Sparkle Creative Consultant at Direktor ng Sparkle Goes to Canada na si MR Johnny Manahan o mas kilala bilang si MRM. Napakatalentado. Ayon kay MRM, napakatalentado ng anim na mga bituin ng Sparkle at sinabing marami pang tinatagong talento ang mga ito. Mga ensayo. Ayon kay MRM, 5 buwan na silang nag-ensayo ang anim na mga artistang Sparkle at patuloy pa rin silang mag-ensayo upang mas mapaganda pa ang kanilang tour sa Canada.